Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Real talk na pala. Sinong mas matimbang? Yung regular na empleyado o yung sipsip mong katrabaho? Diba? Regular ka. Naranasan ko rin yan. Regular ako dati, lahat ginawa ko para mapaganda yung kumpanya. Lahat na binigay ko para gumanda lang yung kumpanya. Makatulong ako sa kumpanya pinagtatrabahoan ko para may sukli naman ako sa mga pinapasahod nila sa akin.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
Oo, andun na tayo. Pinaghirapan ko yun bilang isang empleyado para maging regular ako. Pero bakit nagkaganon? Sinong mas matimbang? Ikaw na regular, na gumawa ng tama, pero isang beses ka lang nagkamali, lahat ng ginawa mong tama, sa mata ng may-ari, lahat na puro pagkakamali. Dahil lang yun sa isang tao. Kaya dyan lumalabas yung mga taong sipsip, umiepal sa amo, at lahat gagawin, makuha lang yung posisyon pinaghirapan mo. Kaya ako, kahit anong galing mo sa trabaho, basta may sipsip kang kasama, walang mangyayari sa'yo. Kasi ang sipsip, lahat gagawin niya, makapagpalakas lang sa amo. Kahit hindi mo pa ginagawa, naka-report na yan sa may-ari. Hindi mo man ginawa, pero sa mata ng may-ari, nagkamali ka na. Ganyan kalakas ang kapangyarihan ng mga sipsip. Kaya nga mabilis nilang nakukuha yung mga trabaho na gusto nila eh. Kasi magsipsip lang sila, tatagal sila sa trabaho. Samantalang tayo nagpakahirap ng matagal, ang tagal pa natin nakakuha yung posisyon gusto na ninanais natin sa trabaho. Pero ang mga sipsip, ilang buwan lang yan magtatagal. Regular kaagad yan. Inaangat kaagad yan ng may-ari. Kaya kung ako sa inyo, huwag kayong magtitiwala sa kapwa nyo empleyado na alam nyong madikit sa amo. Parang linta rin yan. Maliit lang yan pag dumikit sa balat mo. Pero katagalan, pag sumipsip na yan ng dugo dyan sa balat mo, lalaki at lalaki na yan. Ganyan ang trabaho ng mga linta. Maging silbing aral sa inyo na huwag kayong masyadong mabait sa mga kapwa nyo empleyado at pagkatiwalaan nyo ang sarili nyo.